Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Mayo labindalawa, dalawang libo't dalawa. Aquarius, habang tinatanggap mo ang araw na ito, ang enerhiya ng bulaklak na buwan ay bumabalot sa iyo, tinatawag ang makulay na espiritu na nasa loob mo. Ang yugto ng buwan na ito ay nagsusulong ng mga pagkakataon upang yakapin ang iyong hindi matitinag na likas na ugali, at hayaan ang iyong mga ideya na mamulaklak kahit sa pinakapayak at hindi pangkaraniwang paraan. Isipin kung paano ang ganitong matinding pakiramdam ay nakakaapekto sa iyong mga iniisip at ginagawa, na nagtutulak sa iyo patungo sa mga malalim na pananaw na may kakayahang hubugin ang iyong landas. Sa pagyakap mo sa ganitong lakas, makikita mo na ang mga hindi inaasahang ideya at pagkakataon ay magdadala sa iyo ng mga paborableng kaganapan, kaya't magtiwala ka sa proseso at sa iyong kakayahang magdala ng bagong pag-unawa sa iyong buhay. Habang ang araw ay patuloy na umuusad, maglaan ng ilang sandali upang pahalagahan ang tahimik na katahimikan na kasabay ng kasalukuyang mga impluensya. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na huminto at magmuni-muni, imbes na magmadali. Ang ganitong pagpapahinga ay nagbibigay daan upang makatagpo ng mga pagkakataon ng pagpapahinga sa kalagitnaan ng mga pangangailangan at gawain ng buhay. Isang paalala sa araw na ito ay ang pagiging alerto at maingat, kaya't iwasan ang mga tukso na maaaring mag-distract sa iyo mula sa iyong likas na karunungan at kalinawan ng isip. Huwag hayaang mawala ang iyong focus at magbigay ng pansin sa iyong intuition. Sa pamamagitan ng tamang balanse sa pagitan ng pagtigil at pag-usad, magagamit mo ang bawat pagkakataon na magbukas upang mas mapalalim ang iyong pagkaunawa at makahanap ng higit na kagalakan at tagumpay. Tulad ng imbitasyon ng buwan na naninirahan sa Scorpio, may pagkakataon ka ngayong araw upang masusing siyasatin ang mga ugat ng mga isyong maaaring bumigat sa iyong isipan. Ang enerhiyang ito ay nagtutulak sa iyo upang masusing tuklasin ang mga nakatagong katotohanan at magbigay linaw sa mga ideya na matagal nang nagpapahirap sa iyo. Magtiwala na ang mga sagot na iyong hinahanap ay nasa ilalim lang ng iyong mga mata, at kung ikaw ay magpupunyagi at magsisilbing masigasig sa paghahanap ng mga ito, makikita mong lumalabas ang mga sagot na magpapalalim sa iyong pananaw sa iyong mga pinagdadaanan. Ang proseso ng pag-unawa sa mga lihim na ito ay hindi madali, ngunit sa bawat hakbang ng iyong pagninilay-nilay, matutuklasan mong mas lumalawak ang iyong kakayahan na magdesisyon at makapag-isip ng mas tama.
Ang ganitong mga proseso ay hindi lamang nagbibigay sa iyo ng lakas upang malampasan ang mga pagsubok, kundi nagpapakita rin ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Habang pinapalakas ka ng enerhiyang ito, itaguyod mo ang malakas na pananaw ng iyong likas na kalayaan, ngunit hindi nawawala ang isang pananaw ng balanse at katahimikan mula sa iyong mga panloob na pagmumuni. Huwag kalimutang ilagay ang iyong sarili sa mga hakbang ng pagpapahinga at pagmumuni upang makapagbigay diin sa iyong tunay na mga layunin sa buhay. Ang pagiging isang Aquarius ay nagbibigay sa iyo ng hindi matitinag na espiritu, isang likas na katangian na maaaring magbago ng mga hamon sa mga pagkakataon para sa paglago. Gamitin ang mga enerhiya ng araw na ito upang hindi lamang makaharap ang mga pagsubok, kundi gamitin ang mga ito upang magbukas ng mas maraming pagkakataon. Ang iyong kakayahang mag-adjust at magpatuloy sa mga pagbabago ay isang mahalagang bahagi ng iyong tagumpay, kaya't magtiwala sa iyong kakayahan at ilahad ang mga aspeto ng iyong buhay na nais mong baguhin at paunlarin. Ang key life aspect na dapat pagtuunan ng pansin ay ang iyong kapasidad na magbago at mag-adapt sa mga sitwasyon. Sa araw na ito, ang iyong kakayahan na mag-eksperimento sa mga bagong ideya at pamamaraan ay magdudulot ng tagumpay sa mga proyektong hindi mo pa tinitingnan ng seryoso noon. Ang iyong lakas ay hindi nakasalalay sa pagsunod sa nakasanayan, kundi sa iyong kapasidad na mag-innovate at magbigay ng mas mataas na pananaw. Ang kasalukuyang enerhiya ng araw na ito ay nagpapakita ng iyong potensyal na magdala ng pagbabago sa mga aspeto ng iyong buhay na matagal nang hindi nabibigyan ng pansin. Ang iyong mga ambisyon at pangarap ay magiging mas malinaw sa iyo, at ang iyong kakayahang magtulungan sa mga kasamahan o mahal sa buhay ay magdadala ng higit na kasiyahan at tagumpay. Ang maswerteng kulay ng araw ay ang berde, isang kulay na nagmumungkahi ng paglago at pagbabago. Ito ay magsisilbing paalala sa iyo na yakapin ang bawat pagkakataon para sa personal na pag-unlad at pagpapabuti. Ang berde ay naugnay sa kasaganaan at pagiging bukas sa mga bagong posibilidad. Ang iyong swerteng numero ngayon ay tatlo, isang numero ng balanse at kaayusan, kaya't dapat mong gawing prioridad ang pagkakaroon ng tamang kaayusan sa iyong buhay. Ang swerteng gawain ay nakatuon sa mga aktibidad na magdadala ng mas maraming pagninilay at pagpapahinga, tulad ng paggawa ng mga journal entries, pagmumuni-muni, o iba pang mga gawain na magbibigay daan sa iyong personal na paglago. Maglaan ng oras sa pagninilay dahil ito ang magsisilbing susi sa mas malalim na pagkakakilanlan at pananaw sa buhay. Ang iyong gabay ay ang pagkakaroon ng tamang balanse sa iyong mga nararamdaman at mga gawain. Hindi kailangang madaliin ang mga bagay, ang tunay na tagumpay ay matatagpuan sa kakayahang maglakbay sa iyong landas ng may tamang pag-isip at kalmado. Magtiwala sa iyong mga intuition at hindi sa mga panlabas na salik na naglalayon lamang na magtakda ng iyong mga hakbang. Ang bawat hakbang ay mahalaga, kaya't maglaan ng oras upang magmuni-muni at tuklasin ang iyong mga hangarin sa buhay.
Sa pamamagitan ng pagninilay at malasakit sa iyong sarili, makikita mong lumalago ka at nakakamtan mo ang mga tagumpay na nais mo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat at pahalagahan ang mga biyaya na dumating sa iyo. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, kahit na ang mga maliliit na hakbang. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili, at sa bawat hakbang na gagawin mo, magiging mas maliwanag ang iyong landas patungo sa mas matagumpay at mas masayang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.